Guys, ginisang tabayag naman ang ating lulutuin. Na, ginayat ng tabayag. Meron na rin diyang taba ng baboy, kamatis, bawang at sibuyas. Tapos yan, na, napadingas na rin natin yung ating used oil kalan. So ngayon, lalagay na yung ating kawali. Yan. O, kung pinapainit, ay di kayo muna'y mag-subscribe sa aking channel. Habang pinapainit pa ang mantika. Yan, o, nilagay na ang taba ng baboy. Oh, tapos, yan, atin munang pagmamantikain na rin tabang aray. Oh, yan. Oh, yan, hanggang sa yan ay mag golden brown. At naging lumabas ang kanyang mantika. Oh, yan. Haluin ng haluin ng gayaan. Tama-tama lang yan. Huwag niyong papakalasan ng apoy. Oh, yan, yan na, golden brown na. Ilagay na natin ang sibuyas at bawang, pati na rin kamatis. Oh, pare. Sasabay-sabay na yan. Oh, yan. Subscribe muna po uli yung mga hindi pa nagsusubscribe sa aking channel. Yan po, hinalo na natin yung at saka inilagay na nga ang tabayag. Yan hong tabayag ay yan ho ay uh, salita din sa amin Batangas na aking nakagisna na. Ay di yan ho ay upo. Upo ho yan. Yung tabayag na yan. Baka akala niyo kung ano yung tabayag na yan. Ha? Nilagyan ng magic sarap. Oh. Tapos ay lalagyan na rin natin yan ng patis. Oh, labas ang patis. Yon. Oh. Tapos ay atin na lalagyan ng paminta. Yan, budbure ng paminta. Para yan yung pampabango. Ah, o hindi kontento ng walang aroma ng paminta. Oh, yan na. Oh, nilagyan na konting tubig. Hindi nila nakita sa video. Yan, atin ang pakukuloy niyan at husay na. Oh, yan. Oh, atin ang tatakluban. Oh, yan. Taklob. Ayun na. Ayos na. Salamat po.